So, ang balak daw po ng DepEd, hindi isali ang mga mayayaman mag-aaral sa subsidy ng gobyerno, halimbawa dyan sa state universities. Patay. Paano nila gagawin yon? Eh sa U P lang, lahat na nag-aaral dyan, puro di-kotse na eh.
Oo, naghalo diyan, ah.
Ha? State university administrators and the government, kailangan daw pong uh, ayusin niyang free college, free college subsidies. Yan po ang sabi ni Education Secretary Sonny Angara. Gusto ko yun.
Pero paano gagawin?
Kasi na, na yung mga nangangailangan, yun.
Nawawala yung mga uh, talagang disadvantage.
Kumbaga, napupush out sila.
Mm.
Ang, uh, siyempre, pag may mga entrance exams yan, sino ba magka-qualify?
Usually, usually,
Eh di yung pong uh, nasa private schools.
usually, ma-
Usually, may mga pera. Yan. So, kailangan daw pong ayusin yan para mapunta doon sa mga deserving and under.
Mhm.
Kasi po may quota rin naman yan.
mm.
Mhm.
Yang mga state universities, hindi lahat ng gusto mag-enroll dyan, eh matatanggap.
Oo.
At saka per course yun, per, per course. Sa U P, for example, may mga,
Mhm.
May limit, ano?
at saka may mga courses na talagang ve- very limited ka.
Oo, limited.
Oo.
Ah, kaya yung iba, ang ginagawa nila, yan, yung iba, ang ginagawa nila, library science.
Halimbawa, medicine.
Mhm.
Muna,
Ta-
Or
makapasok lang.
tapos magsiswitch.
Tapos mag-switch.
or oh, yung se meron meron silang first choice na U P campus, eh, somewhere else, then, ah, after na tsaka sila ta-transfer sa
Oh, yun na. Yes. Mm. Saka sila papasok. Yes.
Oh, eh, marami na ngayon state universities and colleges.
Mm.
Yung mga L G Us, meron na sila sarili.
Meron sila. Oh.
Eh, meron din competitive din ng uh, ano dyan, pagpasok dyan. Okay?
Alam mo, ang ano, ang mga yung mga local uh, local uh, locally funded uh, state uh, locally funded colleges or universities, mas maano sila.
Eh, anong pwedeng gawin dyan?
Mhm.
Pero yun naman may pagka skewed politically.
Mm.
Mhm, in what in what way?
Parang parang ayuda rin.
Oo.
Parang ayuda rin yan. Sa local, ah, locally funded, uh, ano sila, mas ma, mas masinop sila doon kasi
Mhm.
Okay.
nakikita nila kung at saka kung sino talaga ito.
Kung saan nakatira talaga yung residency.
Ano ba to? Ay talaga bang uh, disadvantage ito, yung ganong klase?
Oo. Mhm, mhm.
Ganito po kasi, yun daw budget for education na ibig sabihin, imbes na mapunta sa basic education, mas malaking pera, a huge part of that, parang Jonathan, napupunta ngayon sa colleges.
Kasi nga, because of the free tertiary education. Ah, ito ang okay lang yun kung talagang effective yung programa na yan na napupunta talaga doon sa mga hindi kayang magpaaral.
But, uh, you know, Secretary Angara has to dis- discuss that with the Pambansang Bigote, ah, because th- that
Mm, C H E D yan, eh.
C H E D.
oh, that with C H E D. Because it, it is not always true eh. Na ganun eh. Because, ano rin eh, ah, malaki ang budget ng, kaya dapat tinitignan dun eh. Ano bang malaking budget ang pinag-uusapan natin? Kasi, may, uh, nadi-divide yan into personnel, M O E, et cetera, et cetera.
Yes.
And then, yung, oh, at saka, yung capital expenditures.
Subsidy on tuition, malaki yan.
Kasi, kagaya yan, you remember there, meron banatan sa Congress, ang malaking budget din ng, ano, ng basic education, yung tungkol sa schools. Mm. School building, construction.
Okay. Oo.
Nagbabanatan nga doon, eh, infrastructure.
Infrastructure.
<clears throat> So tignan natin, uh, uh, are, are this going into studies? Uh, what? Uh, importante ba yan? And then the other thing, paring Conrad, paring Joel, is the courses that are being ano, offered.
Oo. Offered. Relevant ba sa pangangailangan natin?
Yan.
Agriculture.
Yung mga ganon.
Halimbawa, medicine.
May mga iba.
Ah, ah, ito may nagsabi sa akin, bakit ba ang medicine natin, hindi ba pwedeng may mga iba-ibang ah, ah, antas yan?
Uh, mm.
Iisa lang kasi ang medicine natin. Medicine for everybody.
General, general medicine.
Oo. Lahat yan, pare, magig, kung magiging surgeon ka man. O, eh kung magse-serve ka lang sa sa ano, barangay,
Saka pa, saka ka pa. General practitioner ang tawag doon.
uh, uh, sa town, G P or what, eh pare-pareho yung standard.
J P. Uh.
Ang hirap. Hindi pa pwedeng may iba-iba.
Yung ngayon dapat, that's another issue. Yung ngayon dapat titignan at dyan nagkakaroon ng,
Ano ba kailangan ng Pilipinas? Yung doktor na kaya mag-opera? <laughs> O yung doktor na kaya, kaya, kaya mag-examine ng mga pasyente?
no. Uh, yan, yan ang mga kailangan. Eh ngayon, ang nagiging problema, ito, kasa, kasa, magkakasama na yan. Basic education, uh, C H E D, and then yung Professional Regulation Commission. Alam mo ba sa,
P R C.
P R C.
alam mo sa P R C, yun, yun,
Eh, useless yung P R C na yan eh. Ang tagal-tagal na ng mga tao dyan.
hindi napapalitan yung mga board.
Recycled ng recycled. Um, sabi po ni B B M, gusto niya nang baguhin yan, hindi naman kumikilos yung uh, P R C.
Hindi ba, tignan mo kung sino yung mga nasa board. Board of Dentistry, Board of Med, ah, Nursing.
Nursing.
Nako, yan mga yan. Hindi ba pwede?
Earlier this year daw, gumastos ng fifteen million pesos ang C H E D. Nag-commission sila ng study.
Study. Mm.
Paano daw po ba yung mga state universities and colleges na makakapag uh, policy, admission policy, para po hindi puro mga mayayaman lang ang nakaka-dominate.
Yes. Yes. Ang nakakapasok.
Uh, Dominado po kasi ng Siyempre, eh, di ba?
Mm.
Alam mo, ang, ang
Alam nila maganda turo dyan.
Oo.
ah,
O, dyan ko lang ay papasok yung anak ko.
alam mo yung is- ang isang pwedeng gawin dyan, eh ganito. Tignan nila, lahat sila, tignan nila yung mga isinasubmit ng estudyante at saka yung parents na mga ah, dokumento tungkol sa kanilang income. Tapos mag-sample sila. Kung nakita nila, ito nag-submit ito na five thousand per month lang ang kanyang income.
Mm.
Pagdating, yung pala nakakotse, ay yayarin ko na to. Kakasuhan ko pa to.
Aha. Oo.
Dapat meron ganun, meron ganun setup.
Meron, meron mang ganun setup. Um,
In adi- kasi hindi mo naman pwedeng <laughs> sabihin, parang Conrad, parang Joel, na hindi ganito kasi.
Hindi naman, ah, na
Hindi mo pwedeng, oh ito lang ha, ito ang pwede mong, ito lang ang entrance exam ninyo para dito sa mga disadvantaged. Hindi pwede yun eh.
Hindi, hindi puwede gano'n, sir.
It has to be,
uh,
Ang akin naman, I'd like to think na yung mga parents na sinasabi mo, even estudyante, mahiya naman kayo.
pare-pareho.
I mean, ah
wala sila noon.
Oh, ay, pare.
hindi kasi,
Pare, ikaw naman.
Ay, nako, ikaw
Ang
look, ah, pare
talaga.
taas naman ng expectation mo sa mga...
hindi, for example ako kasi nung puma nung pumasok yung pumasok yung anak ko nag-U P, ako sabi ko, sinabihan ko na kaagad pati misis ko, "Look, bayaran natin yung tuition at eh, hindi naman talaga ta hindi tayo
Gusto mo mahiya? Oo. Oo.
Kaya naman natin
indigent."
Hindi kayo deserving.
yan.
Eh, biglang on the second year, eh, ito si President Digong naman, eh, nilibre lahat.
Ah.
Nahiya rin ako pero, eh, what the heck, eh, andun na. So
Ay, nandun na. Oh. Ito po ang problema daw.
kaya dapat anak magpasalamat kayo kay President Duterte, 'no?
Okay. Ang mga batang mahihirap, makakapasok nga dyan sa mga universities na yan.
Hindi masusus,
Pero mahiya ka.
Sabi ni Angara, nagda-drop out.
hindi masusus. Yes.
Why? Eh, baon lang, hindi kaya.
Wala, baon lang, tapos sila eh.
Oo.
Mm.
So, kailangan, kung mahirap ka, mag-qualify ka sa, yun ang gusto ni Angara eh.
Mm.
Mag-qualify ka sa libre tuition, bibigyan ka pa ng, ng stipend.
Additionally, yes, yan. Y- Yan ang pwedeng pambalanse.
Para atang mas gusto ko yun.
Pambalanse yon. Yun ang pambalanse.
Oo. That could probably be better.
Ah, para atang mas gusto ko yung sinasabi ni Angara.
Ang hirap ipulis kasi yung ano, eh.
Na hindi mo naman pwede pulisin na ano, hindi kayo pwede dahil eh, ten, ano, twenty thousand ng
two million po ang uh, in in uh, twenty, twenty institutions uh, nationwide, mga two million ang uh, mag-aaral po na libre sa ating mga state universities and
Unang-una, ang baba na nga nung tuition nung
university center.
colleges. Malaking bagay yan.
Mm.
Kung yung two million na yon, eh talagang nanggaling. Kasi education nga is the great equalizer, sabi
Great equalizer, yes.
Totoo.
nila. Kapag nabigyan mo na edukasyon yung mga batang yan, maiaangat niya yung buong pamilya sa kahirapan.
Ang, ang kasama lang, tamang edukasyon.
Tamang edukasyon.
Yeah. Kasi, yung iba,
Eh tama nga, may libre nga tuition, <laughs> hindi naman makapasok, bay, wala pamasahe. Eh that, that drop out din yan.
May problema tayo dyan, pare Jonat.
Malaking problema yun.
Oh.
Kaya ma- ma- pwedeng pambalanse yun. Pero alam mo, par,
So tuloy-tuloy daw yung study, pare Jonat.
na, nakita mo ah, makikita mo yung mga state universities na maaayos ang dating.
Hmm. Oo.
P U P, IRIS, yung mga ganon. I- uh, Don Mariano, mga ganon.
Uh, Don Mariano.
I- yung mga ano eh, yan, Samar State, iba, iba.
Samar State University. U S M.
Mga ganon.
Oo.
University of Southern Mindanao.
Maayos. Oo.
Talagang yung mga nagkukumahog yung mga tao nag-workout sa trabaho.
Uh.
Oo.
And then the schools also can provide additionally kasi libre na kayo eh. So wag niyo yung gamitin yung mga uh, subsidies na inaibibigay sa eskwela for other things into some,
Halimbawa, may nagbigay ng endowment na magtayo ng uh, physics lab.
yan, mga ganun. Hmm.
Eh, wag niyo naman dadalhin sa uh, wag niyo naman dadalhin sa apartment ng professor.
Oo. Oh, wag, wag ganun.
Wag ganon. Yun daw pong study na pinakomission ng C H E D, eh, ongoing.
Mhm.
At may mga piniling uh, universities, Don Mariano, uh, Samar State, yung uh, Southern Mindanao, uh, napili para po matest yung mga uh, policy on admission.
Hmm. State. University of Southern Mindanao, yes.
Mhm.
Wow.
Isa,
Kasi hindi po agad-agad dyan mai-implement. Kailangan makita mo kung effective nga ba based on the graduates that you produce.
oo.
Mhm.
So it will take some time.
Sama niyo yung mga P U P at saka ano, magagaling U P.
Sama mo na. Ang U P, may sarili mundo yan eh. Hindi sila kasama sa
Yun nga.
Mm.
hindi sila kasama sa study ni Pambansang Bigote eh.
Ano yung sabihin mong based on the graduates you will, uh, produce?
Hindi, yung policy na na na-adapt mo admission, di ba?
Mm.
Oo.
What makes a graduate successful? Uh, well, minsan ang bilangan niyan, it doesn't ma- it doesn't happen to this year or next year.
Parang ganon.
It happens later. Nakikita ko.
Yun na nga eh.
Hindi.
Kaya ma- mahaba.
Yung training na naging ano niya, oo.
Oo. Well, merong ngang study ginawa.
Mm.
Halimbawa, ah, eto ah, yung mga income, level ng income na mga nag-M B A sa Amerika.
Mm. Mm.
It's uh, years and years of ano yan, data gathering bago na bago nila na-conclude yung study.
Mm. Mm.
Ang nakita nila, yung mga pumasok sa mga city colleges nag-M B A, ah, sa simula, pagpasok nyo sa workforce, eh lamang na lamang yung mga nasa
Mm. Nag, uh, Ivy League, Ivy League kunwari, oh, oo.
Harvard, mga Harvard, Ivy League, mga Ivy League.
Harvard.
Harvard.
Harvard. Lamang na lamang.
Oh, lamang.
Wharton, Wharton.
Mm.
Oo, sa simula.
Pagdating ng
Paglaon-laon, pantay na sila.
mm.
Mm.
Yeah.
Ah, ganun, ganun lumalabas.
Yeah. True, true, true.
Oo. Ay, kung hindi mo ini pinag-aralan yon, eh ikaw, hindi mo alam. Mag-Harvard ako by hook or by crook. Eh, pwede naman pala yung maski M B A dyan in the long run. Ang uh, kwan nila, ang conclusion nila, kasi yung mga kumpanya, maki, etong mga batang ito na galing sa City Colleges, nagtatrabaho na yan sa gabi, nag-M B A, eh talagang pagdating sa workforce niyan, palaban yan.
Mm. Galing sa City College. At saka itong mga ito. Mm. Yeah. Oo.
Mhm.
Hindi feeling entitled yung mga yan.
Hindi, oo, that's the word, oo, feeling entitled.
Hindi feeling entitled, privileged.
Hindi, Harvard ako eh.
Ah, Harvard, hindi ganon.
Kasi ano.
Ah.
<laughs>
Parang ganon yung gustong mangyari ni Pambansang Bigote, makita yung uh, trend na yan.
Sa bigote.
So, uh, medyo mahaba-haba yun.
At saka, yung mga, <clears throat> alam mo sa States, nakita rin nila. Kaya nga din na nag, nagka-problema yung student loan program sa
Oh.
Oo.
States. Kasi yung mga iba, ba hindi na, nag, hindi na nagtrabaho. <laughs> Nag-aral, nag-M B A, nag-doctorate, professional
Professional students na.
Professional student, oo.
student na.
Ay, nako.
Ay nako, yan.
Eh, hindi pwede yun.
And then, mas mabuti sinasabi nila, in, in between yung ano mo, meron kang work. In other words, bago
Yeah.
Ah.
ka pa pumunta kung saan-saan ka pa, magtrabaho ka rin. Para, and then you can go back to college or something like that.
Right, oo, oo, magandang mix yan, may work oo.
So may mix.
Ah.